Welcome back sa Don Sine Suri. Ngayon pag-uusapan natin ang Sunshine, isang Philippine coming-of-age sports drama na ginampanan ni Maris Racal bilang isang batang gymnast. Hindi lang ito tungkol sa gymnastics o sports. Mas malalim ang tema nito: teen pregnancy, reproductive rights, at ang hirap ng paggawa ng desisyon sa gitna ng pangarap at personal na sitwasyon. Sa pamamagitan ng karakter ni Sunshine, makikita natin kung paano hinaharap ng kabataan ang mga dilema sa buhay habang sinusubukan manatiling positibo, responsable at matatag. Si Sunshine ay isang talented rhythmic gymnast na may pangarap makapasok sa national team. Ilang araw bago ang tryouts niya, nalaman niyang siya ay buntis na nagdulot ng matinding dilema sa kanyang buhay. Habang hinaharap niya ang sitwasyon, nakilala niya ang isang misteryosang babae na may koneksyon sa kanyang sitwasyon na nagbigay ng insight at tulong para sa mga susunod niyang desisyon. Ang pelikula ay umiikot sa pakikipagsapalaran ni Sunshine sa pagitan ng kanyang pangarap bilang atleta at ng bagong responsibilidad na dala ng kanyang pagbubuntis. Ipinapakita rin nito ang societal pressure, stigma at emotional toll ng teenage pregnancy sa kabataan sa Pilipinas. Lesson number 1. Malaki ang bigat ng pressure at responsibilidad, pero hindi mo ito matatakasan. Bilang atleta, mataas ang expectations kay Sunshine mula sa coach, pamilya at sa kanyang sarili. Ang bawat practice at competition ay may mataas na stakes at ang bawat pagkakamali ay may emotional at practical consequences. Nang malaman niyang buntis siya, biglang lumaki ang pressure. Hindi lang para sa tryouts kundi pati sa hinaharap niya at sa kanyang personal na buhay. Ang lesson, kahit gaano kabigat ang pressure sa paligid, mahalagang harapin ang responsibilidad at huwag takasan ang problema. Ang pagpili na tumayo at harapin ang challenges ay bahagi ng tunay na paglago bilang tao. Lesson number 2, mahirap ang moral decisions pero may choice ka. Ang desisyon ni Sunshine tungkol sa kanyang pagbubuntis ay hindi simpleng tama o mali. May mga emosyonal na epekto, societal stigma at risk na kailangan isaalang-alang. Sa pelikula, makikita natin na hindi laging malinaw kung alin ang tamang gawin at may mga pagkakataon na ang tamang desisyon sa ibang tao ay hindi palaging tama para sa sarili. Sa totoong buhay, may mga pagkakataon na kailangan mong gumawa ng mahihirap na moral choices. Dapat mong timbangin ang epekto sa sarili at sa ibang tao at tanggapin ang resulta ng iyong desisyon.
Lesson number 3, sacrifice at identity. Hindi lang sa sports, pati sa buhay. Ang journey ni Sunshine bilang gymnast ay simbolo ng disiplina, dedikasyon at sakripisyo. Ngunit ipinapakita rin ng pelikula na ang tunay na tagumpay ay hindi lang nakabase sa kung gaano ka magaling sa sport, kundi pati sa kung paano mo hinaharap ang sarili mong challenges at kung paano mo pinapahalagahan ang iyong identity. Ang aral, kilalanin ang sarili, maging matatag sa choices, at huwag isakripisyo ang sariling dignity o self-worth para lamang sa panlabas na expectations. Ang pagiging responsable sa sarili at sa sitwasyon ay bahagi ng pagtanda at pagkakaroon ng maturity. Tatlong aral mula sa Sunshine. Una, hindi biro ang pressure at responsibilidad, pero darating ang point na kailangan mo talagang harapin ito. Pangalawa, mahirap ang moral decisions pero may choice ka. At pangatlo, sacrifice at identity, hindi lang sa sports pati sa buhay. Kung napanood mo na ang movie, alin sa tatlong lessons ang pinakatumama sa'yo? Comment mo sa baba at kung gusto mo ng iba pang review lessons ng pelikula, follow mo lang ang Don Sine Suri. Take care.